Hi mga Mars, good morning. Today is the day one here in Malaysia. So, naa ko danhi mga Mars kay mag-celebrate ko Chinese New Year with my family. Kay kuan man gud ni kanang annual year celebration. Annual year. So, gadoble na. Yearly celebration sa kuan kanang ahuang father side kay Chinese man akong amahan, Malaysian Chinese. So ako kay dili man ko residente dinhi sa Malaysia, mao nang bisita-bisita na ra man jud ko niya. So mao ra to. So gahapon ko niabot mga Mars, no. So naa ko'y dala nga mga pasalubong nga produkto sa Pinas, kani peanut kisses, naa poy utap. So kani ako ning ihatag sa akong mga igsuon niya. Kari igsuon pud naho niya, kari sa kuan kan empleyado ni Papa. So mao na siya nga ginagmay ra gud, basta lang makatilaw sila sa produkto sa Pinas. Bites na na. Di ba? Pod ako ni ihatag sa akoang gipabantay ni <clears throat> Ashloy ug ni Tarik. Naa man gud ko'y mga iring nga nabilin dari mga Mars niya. Ako ang gipabantayan ba. Ako siyang tagaan kay dang pasalamat nga iyahang gibantayan akoang Ashloy ug Tarik. Puhon, I will introduce Ashloy and Tarik ninyo mga Mars kay kato love na love pud to nako sila. So just kuan lang. Tanaw-tanaw lang mo sa ang mga mini vlog kay kuan kay makasubaybay pud mo sa akoang kinabuhi. Not all the time nga mag-share ko sa akoang kuan, pero naa ray mga part nga gusto nakong i-share ninyo mga Mars. So mao ra to. See you later ha, kay mangandam pa pud ko kay alas kuan na man gud, alas 7 kapin na, maligo pa ko. So mao to mga Mars. So karong adlaw wala pa ko kahibaw sa akoang agenda. <laughs> Pero makig-meet ko sa akong mga igsuon kay 9 years, 9 months pud ko adili. Sa to mga buwan na February, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, January, kuan pod kanang 11 months diay, 11 <laughs> months ko wa nakabalik darhi kay lagi nagnegosyo ta sa Pinas nya dili baya basta-basta nga makabilin ka og kuan tindahan. So karon ra ko nakabalik diri mga Mars kay lagi Chinese New Year nya. Usa pod naa pud ko'y kinahanglan buhaton diri kay lagi nay negosyo ang amahan niya, kinahanglan ko motabang niya.
So mao ra to mga Mars no, taas-taas na jud akong intro. Intro ba ni or continue with the flow na lang? Char. <laughs> Unsa man jud libog mo kusang ipang istorya mga Mars ay. Basta mao ra to mga Mars no. So ug naa ko'y higayon nga makapakita ninyo sa unsay mga tourist destination dere kay basig puhon ganahan mo maglaag. So at least naa moy idea asa mo molaag dere sa Kota Kinabalu mga Mars, daghang nindot dere. So karon day mga Mars no, kay wala man ko. So ang nabilin sa tindahan si Insik. Siya ra jud isa, luoy intawon. Pero ugma naa man akoang ig-agaw. Mutabang siya og kanang bantay sa tindahan para og makapalit-palit og kinahanglanon si or nasa kinahanglanong paliton, makalakaw siya sa tindahan. Mamahaw diay ta mga Mars. Kani mga Mars, sa una mao jud ni ang palitonon. So karon na nakabalik ko Malaysia, order ko dari Nasi Goreng Ikan Masin. Mao ni siya. Sobra din ni nako gabii no, nya ako lang gi kaog tiwas kay naa pa man para dili ra pud sayang. Sobra ni gabii, wala na nahurot kay daghan man gud nila serving. So mangaon ta. So wala pa ko'y <clears throat> panudlay. Ya, sini.
Ada satu lagi kosong. The one that you give me.
And then yours.